Magandang araw, mga kastorya, ito ang Inside the Story PH, kung saan hinahayaan nating magsalita ang mga pangyayari at hindi lang tayo umaasa sa headline. Ngayon, bubuksan natin muli ang kontrobersyal na kasong droga laban kay Leila de Lima, dating senador, Justice Secretary, at aktibong kritiko nina Duterte. Matapos makalaya noong 2023 at muling ma-acquit, ang Court of Appeals ay muling nagbigay aral, reversed at remanded ang isa sa kanyang drug cases. Ano ang ibig sabihin nito? Tama ba ang kanilang tinawag na grave abuse of discretion? Samahan ninyo kami, at alamin natin kung bakit muling bumalik ang usapin kay De Lima. Una, background ni De Lima. Dating Justice Secretary at Senador, si Leila de Lima ay ikinulong noong 2017 dahil sa paratang na pinamunuan niya ang droga sa New Bilibid Prison. Lumabas siya noong Nobyembre taong 2023 at nakalaya matapos manalo sa demur at acquittal sa tatlong kaso. Pangalawa, unang acquittal at ikatlong kaso. Ayon sa Muntinlupa RTC, ang recantation ni Rafael Ragos, dating Bucor Chief, ang nagdala ng reasonable doubt, kaya't na-acquit siya noong May 2023 at muling na-clear noong June 2024. Pangatlo, Court of Appeals Intervention, April-May 2025. Noong ika-30 ng Abril taong 2025, nilinaw ng CA's 8th Division na may grave abuse of discretion ang RTC, hindi raw sapat ang ginawa nilang pag-acquit dahil kulang sa legal na paliwanag at pagtalakay sa ebidensya. Kaya't ang acquittal ay voided at ibinalik sa RTC para sa muling pagdinig. Pang-apat, De Lima's reaction at apela. Nanawagan si De Lima na ang CA ay hindi talaga nag-reverse, kundi hiniling lang ng paglilinaw, at plano niyang mag-file ng motion for reconsideration, pati na rin mag-apela sa Supreme Court. Ipinunto niya na ang prinsipyo ng double jeopardy ay nananatili dahil final and unappealable daw ang unang acquittal niya. Panglima, COMELEC stand at political implications. Ayon sa COMELEC, ang ruling ng CA hindi makakaapekto sa proclamation ni De Lima bilang party list representative dahil hindi pa siya nahatulan ng korte. Ibig sabihin, kahit may muling kaso, mananatili pa rin ang kanyang pwesto. Pang-anim, ano ang epekto at bakit ito mahalaga? Ito'y hindi lang kwento ng isang politiko, kahit sino ay maaari maging biktima ng sistemang panghukuman. Nagsisilbi itong watchdog case sa judicial integrity, evidence analysis, at political vendetta. At bilang rep ng mamamayang liberal, isang mahalagang laban ito para sa kanya at sa kanyang supporters. Mga kastorya, ang kwento ni De Lima ay patunay na ang hustisya ay hindi laging malinaw, maaaring matagalan, balikan, at rebisahin. Ikaw, ano ang pakiramdam mo sa muling pagbalik ng kaso ni De Lima? Paninindigan ba sa reforma, o pagbaliktad ng korte? I-share mo sa comments. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Inside the Story PH, para lagi kang updated sa mga diskusyon na may lalim at saysay.
Ito ang Inside the Story PH, salamat sa pakikinig, hanggang dito na muna ang kwento natin ngayon. Hanggang sa muli, mga kastorya.